At eto nga mare, yung aming pangalawang binulugan kahapon. Ito na nga at papunta na nga kami doon sa kulungan ng inahin mga mare.
Wow.
Ayan, ipinasok na nga namin tong motor. Ayan, nagmotor na nga lang kami papasok doon sa farm ng aming pagbubulugan dahil malayo-layo yung kanilang kulungan ng baboy. Kaya ayan, nagmotor na lang kami papasok instead na maglakad mga mare. Kaya ayan, pagkadating nga namin doon ay nandun yung may-ari.
Wow.
Si inay nga yung may-ari niyan, parang lola na namin yan dahil auntie pa siya ng aking asawa. Kaya ayan, pagkadating nga namin doon ay sakto naman na nakatatapos lang nilang magpakain ng kanilang mga inahin, ng kanilang mga baboy.
Yes!
Kaya ayan, agad na natiningnan ng aking asawa kung standing heat na ba itong kanilang inahin. Kaya ayan, saktong-sakto na nga siya mga mare na pabulugan.
Wow.
At itong isa nga mga mare ay magpapabulog nga sana.
Yes!
Bali dalawa yung inahin na pwedeng bulugan. Kaso yung isa ay ipapabukas na lang namin yun mga mare dahil hindi pa naman kahapon yung kanyang standing heat. Kaya ayan, pagkadating nga ni Blackjack, ayan, agad na ngang nilambing para hindi siya mahirapan sa kanyang pagsampa.
Wow.
At yun na nga ay nakuha na nga ni Barako, ni Blackjack, ang amo ng inahin. Kaya ayan, ipinasok na nga ni tatay yung alam nyo na. <laughs> Ayan, matagal-tagal ngang hindi nakapagbulog din si Blackjack dahil ilang araw nga siyang nakapagpahinga. Kaya ayan, medyo excited na excited siya mga mare. Ayun nga si inay, ayan. Nagkukwentuhan nga lang kami dyan mga mare ng kung ano-ano. Kaya ayan, may nakita akong bunga ng santol kaya ayun muna yung aking pinapak.
Yes!
Ayan, humingi nga ako kay inay at yun naman yung aking minerienda. Ayan, habang nag-aantay kay Blackjack na matapos kasi mga mare, mga 15 to 20 minutes yung kanyang pagbulog. Halos na-amaze nga si inay daw dahil sobra nga daw yung kanyang pag-aantay na mabulugan nga itong kanyang inahin. Kaya ayan, excited na excited si inay na mabuntis agad ni Blackjack yung kanyang inahin na si Fiona.
Wow. Yes!
Yes, mare, may pangalan yung kanyang inahin, si Fiona yan. <laughs> Akala nyo ako lang yung nagpapangalan ng mga baboy. Pati si inay nagpapangalan din ng kanyang mga inahin. Marami pa yan yung mga inahin na may pangalan sa kanya. Kasi mga mare, inaalagaan at mahal na mahal yan ni inay yung kanyang mga alaga. At ito na nga mga mare, fast forward tayo.
Wow.
Pagkatapos nga magbulog ni Blackjack ay agad naman kaming umuwi na ng bahay. Ayan, pinaglakad na nga lang namin yan si Blackjack. At bago nga kami umuwi ay ipinasok nga muna ng aking asawa yung inahin na si Fiona kasi kawawa naman kung si inay yung magbabalik sa kanyang kulungan, kaya ibinalik na nga lang ng aking asawa para naman kahit papaano ay gumaan ang gawain ni inay. Kaya ayan, hindi nga nagtagal ay naglakad na nga kami palabas ng kanyang bahay, ng kanyang farm. Kaya ayun, mga mare. Habang nga kami ay naglalakad palabas ng kanyang farm, mga mare, ay nakakita nga kami ng santol, mga mare, pero wala na nga itong bunga. Kaya ayun yung aking asawa, nanguha na lang siya sa mga hulog ng santol. Ayun, kasi mga mare, sabi ko sa kanya, magkumuha ka para naman kahit papaano ay may paglibangan tayo habang tayo ay naglalakad. At yun na nga, ang asawa ko ay syempre masunurin naman, kaya ayun, sumunod naman siya sa aking utos. Ayan, kasama nga namin dyan si Jack Jack, kahit saan ako magpunta, laging kasama yan, mga mare. Dun nga sa farm ni Inay ay may mga native siya na mga inahin, kaya ayan, tinuturo-turo nga ni Jack Jack bago kami umalis. Ayun na nga, mga mare, ito na nga, naglalakad na nga kami palabas dyan, mga mare. At eto na nga, nanguha na nga yung aking asawa ng santol. Namulot siya, mga mare. <laughs> Masarap yung santol kasi matamis yung kanyang buto. Kaya ayun, yun yung kinalibangan namin palabas ng farm ni Inay. Ayun na nga, mga mare. Pagkalabas nga namin, mga mare, ay naglakad na nga lang kami, mga mare, dahil hindi na pinasok ng aking asawa yung motor kasi nga may kasama kaming baboy na si Blackjack. Ayan naman, kahit papaano ay nakapaglakad-lakad din kami.
Kadi. Mauli na kita.
Oy, pag nalaman mo, tabi ito.
Kadi, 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 kadi.
Blackjack, ngain ka, Blackjack? Ngadi ka, hit aragian.
Ngadi, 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 ngadi.
Ayan, pauwi na kami.
Ngadi, ngadi, ngadi.
Bye-bye.
Patal.